Hindi daw ba inaantok yung mga bata since maaga silang nagigising? Samahan niyo akong mag-prepare on a school morning as I answer that question. Good morning, mga mi! So the answer to this question is hindi naman po kasi maaga naman silang natutulog. Si Langging dapat on or before seven, dapat nasa kwarto na yan, preparing to sleep na. Si Kuya naman, mga seven thirty to eight yung bedtime niya. And si Kuya, hindi yan sobrang agang nagigising, mga six A M namin yan ginigising. Si Langging lang talaga, mga mi. Kasi the moment I wake up, talagang babangon din siya. And honestly, fifty percent of the time, mas nauuna pa nga siya sa alarm ko. At kapag naman walang pasok, kahit mga nine ko siya patulugin, naku mi, magigising pa din talaga yan ng maaga. And the struggle is, mga eight o'clock nasa school na kami, tapos eight forty-five pa sila magla-line up. So by that time talagang restless na siya. Magtatatakbo na yan, galaw ng galaw. And I honestly don't know how she is inside the classroom, kung super active ba or what, but so far, wala pa naman ako naririnig from the teacher. Anyway, ayun nga't nakababa na ang kuya, and as much as possible, we let her stay in the car. Ayan, at nag-screen time nga namin para naman makarelax pa siya. Pero kapag makakita na ng classmate niya sa labas, syempre mag insist na yan na lumabas na din. Anyway, nung nakapasok na nga sila Langging, ayan, ang brunch na kami ni Daddy. And nakumpleto ko na nga yung loyalty card dito sa Flinders Lane. Kaya ayan, may free coffee tayo for today. Favorite ko dito yung signature latte nila. And I always request na less sweet. Mas gusto ko kasi sa kape yung nalalasahan ko talaga yung pait. Anyway, ayan, sinundo na nga naman si Langging tapos umuwi na kami. Kasi si Daddy na nga yung magsusundo kay Kuya mamaya. Yun lang for today.